Guys, pinadalan tayo ng Pizza Hut, ng food.
Wow! Thank you so much, Pizza Hut, for this.
Pizza. Pati yung matigas.
Okay, matigas. Sige natin. Let's see. Thank you so much, Pizza Hut, sa pinadala.
Guys, ang dami pinadala sa akin. Super happy ako.
Wow!
Tignan na natin sa lahat, guys.
Tignan natin, guys.
My favorite. Let's see. Oh, my favorite chicken.
Wow! Thank you so much, Pizza Hut.
I think my super favorite. Wow, my favorite.
Favorite! Wow!
Mukbangin na natin to.
Mukbangin na natin yan.
This one that is a pasta.
It's a pasta.
Yeah.
Wow! It's macaroni.
Oh, wow, wow, oh, pasta, ang pasta.
Wow!
Thank you so much, Pizza Hut. I so love it. Feeling ko guys, ito yung pinaka-favorite ko dun sa kanila. Yung matigas. Wow, my favorite na matigas!
Is that your favorite? Wow, wait lang! Talaga naman!
Ito guys, alam niyo naman to. Pizza to.
Oh, pizza.
Tingnan natin kung ano yung flavor. Wow! Thank you, Pizza Hut! I so love it! Sana next time padala ka ulit ha. Guys, i-taste natin ko kung may bago na akong favorite.
Ah, okay. Wow! Perfect! Wow!
Ang sarap!
Wow!
Guys, ito kakainin ko na yun. Samahan niyo akong magmukbang! Salamat, Pizza Hut. Nagustuhan ko po. Na-appreciate ko po kayo.
Wow!
Mamaya pagtitikman ko na. So yummy, yummy Pizza Hut! Pizza Hut is let's go to mukbang!
Kinontak nga kami ng Pizza Hut at gusto nga daw nila padala ng treats itong si Liam. May napanood nga daw kasi silang video na nai-enjoy ni Liam ang pagkain ng Pizza Hut.
I love your chicken Pizza Hut.
At yung video nga na napanood nila ay yun nga yung araw ng cheat day ni Liam at yun nga yung pinadala ni Kuya E J at Ate Melissa. Tinanong nga nila kami kung ano nga ang gustong flavor ng pizza ni Liam at the same time kung anong araw nga daw nila po pwedeng ipadala yung treats ni Liam. Noong araw nga na sinabi sa akin ni Pizza Hut na gusto nga daw nila magpadala ng treats kay Liam, ay agad ko na nga itong sinabi kay Liam. Kaya naman nung nalaman nga ni Liam na magpapadala sa kanya ang Pizza Hut ay talaga naman walang mapaglagyan ng saya ni Liam. Dahil alam nyo naman Bukod sa mga toys, ang isa rin talaga sa nakakapagpa-happy kay Liam ay ang pagkain. Nako, hindi na rin naman kayo magtataka dahil diba kita naman po sa katawan. Sa totoo lang, kung makikita nyo ang mga cheat day vlogs ni Liam, kapag nga tinatanong si Liam ni Kuya E J at Ate Melissa kung anong gustong mukbangin nito ni Liam, ang isa talaga sa choices ni Liam ay Pizza Hut talaga.
Kap Kaya
Kaya naman nung kumontak nga sa amin ng Pizza Hut ay talaga naman wala pa man din napapadeliver ay excited na excited na talaga agad tong si Liam.
wala
Sa totoo lang, etong si Liam ay masarap talagang kasama sa pagkain. Sinasabi ko sa inyo, kung kayo ay nakadiet, ay wag nyo na pong pilitin na makasama ito si Liam sa hapagkainan. Dahil sigurado naman, talaga naman masisira ang inyong diet pagka si Liam ang kasabay niyong kumain. Nako, kaya naman gusto ko magpasalamat sa Pizza Hut sa pinadala niyong treats kay Liam. Talaga namang tuwang-tuwa ang anak ko. Nako, total din naman ay nandito na nga tayo at ine-enjoy nga natin ang pagmumukbang ni Liam. Pizza Hut, baka naman kailangan nyo ng ambassador ay pwedeng pwede dyan si Liam. Baka naman po Pizza Hut. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all. Love Don Liam and family. Thank you, Pizza Hut. Bye-bye!
Thank you, Pizza Hut. Kakain muna ako, guys. Love you all. Thank you so much. Sana po magpadala ulit po kayo next time, ha? Sobrang na-appreciate ko po. Bye-bye, guys!